Luto tayo ng Wings, prito na wings ng chicken.
Sana all.
Para may pang YouTube tayo. Ayan. Yummy, yummy, mga idol. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Wow. Prito. Fried.
Sana all.
Ito yung crispy. Ito na yung finished product natin.
Hello, guys!
Ito mga guys, tapos na. Babaliw na naman tayo sa vlog vlog. Tamis.
Ha? Nandun na sa, ano? Nandun sa mga plato.
Nahiwa mo na? Ala, maliliit lang dapat ang hiwa mo.
Okay lang yan?
Ha?
Ito yung kare-kare natin, mga idol. Luto na. Hindi pa tapos, mag-alas 5 na.
Sana all.
Ito. Dami pang maluluto, mga idol. Kare-kare. May bulalo pa. Ayan yung mga sahog. Bulalo.
Sana all.
Yung chopsuey, hindi pa tapos. <laughs> Umbok natin. Ang bulalo. Ito na yung bulalo natin, mga idol. Basta sabaw-sabaw. Ng bulalo. Malapit na rin maluto.
Sana all.
Lods, lublob na. Ay, sige, video ko muna ito. Ako na.
Yung.
Sige, ako na.
Ang spaghetti natin. Ito na yung mga bulalo natin, mga guys. Finished product na. Yahoo! Sarap. Sarap mga guys. So, finished product. Ito na yung bulalo. Bulalo na may sabaw-sabaw. Luto pa ng chop suey, mga guys. Ito na yung huling luto natin. Chop suey.
Wow naman! Wow! Wow!
Kumukulo na. Kumukulo na yung chop suey. Ang sarap. Puro gulay. Gulay. Sarap-sarap. Ito, luto na rin, oh. Bulalo. Ito ang bulalo, mga idol. Tapos na naluto. Takpan na natin. Yan, malapit na ito maluto, mga idol. Mga idol, malapit na maluto ang chop suey natin. Bye bye. Thank you for watching.